Putang ina mo, gago ka.
Nandito po tayo ngayon, naglalakad papunta tayong Green Building. Kasama natin si Mac R G Maestrado.
Ulol. Kanta mo yun?
Kita ko.
Naka-pen?
Yeah. In.
Jose Cabrera.
Ano, layo.
Ayusin mo nga yung buhok mo.
Bakit bawal ba mahabang buhok sa SEPDA?
Hindi naman. Kaso nga lang, ang usapan dyan, kailangan nakaayos.
Ah.
Dito nga, kuya. Labas nga dito.
Ay.
Kung diwa, scholarship, hindi ako.
Okay na kuya. Okay na, tara, let's go.
Dito, dito, dito.
Tayo na ako. Bakit?
Ha? Bakit? Tanong ka pa kung bakit.
Let's go.
Bagsik ka.
Ano nga masasabi mo at uh, nasita ka ng mga gwardiya?
Ang ina mga gardya, mga Bisaya. Mga
<laughs> Ayos lang ba sa'yo kahit uh, medyo uh, na napahiya ka ng konti?
Puniyo. Bakit? Ano sabi?
Sabi, uh, ano sabi mo? Sabi sa'yo ng gwardiya. Okay lang ba sa'yo na ginawa sa'yo ito at uh, ganito ang pagtrato sa'yo ng mga security dito sa Green Bia?
Okay lang yun.
Okay lang sa'yo. Okay. Wala yan.
Ginagawa mo kaming tanga ah.
Tatali ko lang eh. Tatali ko lang eh.
Oo nga, tin- tinali mo nga. Pero pagdating dito sa loob, tinatanggal mo ah.
Itatanda, pupunta nga ako C R eh.
Ano nga di? Ano nga di?
Pupunta nga ako C R eh.
Pupunta na naman ng C R, kuya. Ayusin yung
Aayusin ko yung
Oo
buhok eh.
ano.
nga, akin na. Alam ko na. Alam ko na dahil ginagawa mo kaming tanga.
Ano bang ginagawa tanga doon?
Pagdating dito sa loob, eh.
Ay, aayusin ko lang po, di ba?
Ano na, ano na.
Sabi nyo, hindi ko kayo maintindihan kung...
Eh, sabi mo kasi, hindi kita maintindihan eh. Ako rin, hindi rin kita maintindihan eh.
Aayos.
Eh, pagdating mo sa loob, pagdating mo sa loob, binabaklas mo yung tali mo ah.
Itatali naman kuya sa ano, sa C R eh.
Ano na, yun.
Yun nga, oh, aay- aayusin ko dun sa ano, banyo. Dito kami papunta, oh.
Sige, sige, sige. Bigay mo na lang.
Pagbalik mo, kailangan maayos yan.
Oo.
Huwag kang mag-alala, recorded naman lahat eh. <laughs>
Ayop ka.
Medyo, uh, hindi ka ba natuwa sa mga nangyayari sa'yo ngayong araw na ito?
Ha? Hindi, okay lang.
Hindi ka ba natuwa?
Nakakatawa nga sila eh.
Bakit naman?
Ha?
Bakit? Bakit?
Mga silang tanga eh.
<laughs> Ay. At, uh, <clears throat>
Ano daw, pagbalik ko, kailangan ayos na.
ah, ibig sabihin sa kanya mo rin kukunin. Tirintas mo kaya? Para mas matuwa siya sa'yo. Okay, breed mo.
Palibasa, kalbo.
<laughs> Mga kababayan, sa naglalakad tayo ngayon. Papunta doon sa gwardyang sumita sa kanya kanina, kukunin namin yung uh, kanyang I D na kumpiska, okay? Susunod kami sa'yo. Diretso ka lang.
Wala. Wala.
Ayun, ayun, nandun. Why? Me? Why?
Okay, ito exit.
Oh, what? Hindi mo pwedeng kumpiskahin to.
Tingin lang, tingin lang.
No. Where?
Binibidyo mo ako ah.
Yeah, we're in S E P D A. We're...
Oo nga, sipda nga.
Binibidyo ka daw.
Pero ba't binibidyo mo ako ah?
This is... Wala ba? Document namin to eh.
Oo nga, document nga.
Ano ba? Ang dami nyo naman sinisilip sa amin yata.
Hindi kasi, bawal kinig ka. Okay, i, i- ano mo, ilakasan mo yan para marinig din nila.
Uh, malakas na to.
Oh, sige.
Oh, okay yan, mas mataas grade natin.
Oh, di ba?
Mm.
Ang usapan sa sa S E P D A, kailangan kung, kung taas ang buhok, nakataling maigi.
Pumayag si kuya.
Uh-huh.
Mm, inayos ko na.
Oh, di ba? Kaso lang kasi ah, sa inyo, pagdating sa loob, tinatanggal nyo. Dito yan, masyado kayong ano eh. Inaano nyo kami. Binibidyo nyo kami ah.
Mataas grade namin yan, kuya. Mataas grade namin yan.
Kuya, patingin ng C R mo.
Usapan naman dyan. Mahaba ang buhok. Tinatali. Ha? Pati na rin yung boy.
Eh, kuya, salamat.
Okay na, okay na. Thank you. Let's go.
Thank you. Taas na yung grade namin.
Thank you, kuya. Thank you, ate. Medyo... Medyo kinabahan ka ba sa nangyaring ito?
Oo. Hindi, hindi ako kinabahan. Natatawa nga ako eh.
Oo. Um, anong masasabi mo doon sa sinabi nung uh, isang gwardiya na privacy daw yung uh, paggawa ng pagkuha natin ng uh, video sa kanila?
Mamaya na yun, taka nakakahiya.
<laughs> Okay lang yan. Oh, dito tayo.
Ano, medyo, medyo, medyo parang labag ba sa batas ng, uh, ng mga broadcaster or media industry yung sinabi nilang privacy, privacy daw ay uh, medyo parang tinatapakan na yung pagkuha lalo na mis, pagkuha mismo ng video sa kanila?
Siguro camera shy lang sila.
Mm-hmm, mm-hmm. So okay lang sa'yo yung ginawa na lang yan.
Okay lang yun.
Okay. Ngayon po mga kaibigan, natunghayan nyo kung ano ang mga nangyayari sa likod ng kamera, kung saan ito yung mga pangkaraniwang nagaganap sa pagitan ng mga Omni, security, at iba pang staff ng eskwelahan laban sa mga estudyante.
Estudyante.
Nakita nyo naman kung ano yung mga pinagsasabi ng dalawang gwardyang yon. Pero mas magandang uh, habang may nagaganap na ganito na pangkaraniwang nangyayari, eh, may rumorol yung camera. Para kung sa ganon, nalalaman ninyo kung ano ang realidad sa loob ng Universidad ng Makati.